Balik tayo sa vendor. Kulang yung deliver. Kulang ng Sunday, hot pot Sunday. Pabalik tayo sa Ventura para ibigay sa customer. Isa sa mga problema ng mga rider pag kulang. Akala ko naman kasi kumpleto na. Balik ako sa vendor. Ano? Kulang na hot pot sundae yung kay Shane Andrade.
Hmm?
Hot pot sundae.
Ano?
Kay Andrade, kulang.
Kulang?
Sundae. O ito, papakita ko sa inyo ha. Ilang sundae.
Nasa resibo naman din po.
Hmm, nasa resibo niya. Ano lang to? Laman nito.
Ano yan? Pepper steak.
Pepper stick. Ito.
Fries po, tatlo.
Price. Price na tatlo. Ayun. Price na tatlo.
Tapos ito, walang, walang sundae po ang kulang.
Tapos itong coke. Kulang ng sundae. Okay, sige po. Babalik ko na lang po.
Sige po.
Yo. Walang sundae. Okay. Yun, pabalik na tayo sa customer. Bibigyan natin yung kulang na hot pot sundae. Then, mga problema ng rider. Pag kulang, kailangan ibalik mo talaga. So yun, punta natin yung customer. Babalik ta. Babalik natin yung kulang na hot pot sundae. Dala-dala ko na. Dito na tayo sa customer. Ah, bigyan na natin yung kulang na ano, hot pot sundae. Mama, ito na po yung kulang. Teka lang po, parada ko lang. Ito po yung sundae. Nagkamali nga sila. Ito po. Bali five nineteen yun, no? Okay. Okay, salamat. Ito na. five nineteen. Wala naman tayo. Huwag na natin dito. Ayos na. Balik na tayo sa biyahe.